Na doon banda, sa dulo. Ayan. Ah, uh, dito mga kababayan.
Porque marami kayo, kayo ang tama. Pakiusap lang. Mga leaders yan. Gusto nyo ng hustisya, dalhin natin ito sa tama. Dadalhin natin ito sa tama. Okay.
Hoy!
Mga kababayan, buksan lang natin ang isang side. Para ang ating mga kababayan ay hindi naman maabala ng gusto. Kayo ito eh. Kasama tayo. Gusto natin ang hustisya. Okay lang, buksan natin ang isang side.
Hindi papayag to. Ah. Buksan mga kababayan, ang utos ng pulis, buksan yung kabilang side. Pero yung mga K O J C, hindi po, mga kababayan, hindi na galit na galit, hindi po pumayag na. Oo, tingnan natin kung ano yung mga susunod na eksena.
Okay, all, all stations. Itatabi natin ang ating uh, truck. At pagkatapos ay paligiran nyo ng P D M. Buksan natin ang isang side. Buksan natin ang isang side. Let us open one side. Let us open one side.
Lalo mga kababayan, kasi nga po, uh, inuutos niya na buksan yung kabilang side, pero hindi ko alam kung uh, anong mangyayari. Abangan natin. Daming pulis, oh.
P D M! Atras kayo, atras kami! P D M, huwag kayo magbukas! Atras kami! Sarado Kayo! Magsarado kayo! Hindi kami atras! Kami abante dyan, atras tayo. Okay, C D M. Atras pa, sige pa, atras pa.
Kami mga kababayan, ah, medyo intense kasi ang utos, ah, buksan yung kabilang side. Pero ah,
Pakiusap lang, hindi naman mga leader dyan. Pakiusap lang. Ipakita niyo naman na kayo reasonable mga tao. Dito lang, sir lang.
hanggang dito ka lang ha, huwag kang lalagpas ha. Ganun ka lang, kay para. Dapat lang daw tayo dito lang sa class. Kasi dapat bababa. Balik ka ba? Wala na, mamaya, hindi yan.
Ipakita niyo reasonable kayo mga tao.
Wala yan. Eh, yun yung baba, yung ano.
Open natin ang isang side para ang ating mga kababayan ay makagamit naman ng kalsada. Huwag naman ganyan.
Wala yan.
Kaya, saka tayo mag-usap. Saka tayo mag-usap pag tayo ay nag-open na ng kalsada.
Ah, uh, yun na mga kababayan, medyo nagiging intense po ang uh, sitwasyon. Talagang uh, galit na galit na itong mga uh, kababayan natin dito po sa Davao City. Ayaw na po pakinggan si Torre mga kababayan kasi ayan eh, talagang uh, sobra-sobra po ang ginamit po nila na pwersa dito mga kababayan.
C D M, C D M sa likod. Arresting, dito kayo sa likod ng C D M. Dito sa harap ng truck. Arresting sa harap ng truck.
So tingnan niyo po mga kababayan, ganyan po ang uh, sitwasyon dito ano.
Arresting sa harap ng truck.
Grabe oh.
Sabi nga busy ba?
Grabe no.
Sabi, murag nineteen seventy-two martial law.
Uh, bukas mas dadami ito kasi araw ng ano bukas eh. Uh, Bayani. Okay, mas dadami ito bukas. Manila, Manila din yung iba.
I am not a K O J C.
You are not a you are not a, yes, okay. I, I, I mean, me, me, I'm not a member of K O J C but I support dito sa mga ano.
Sa Davao to eh.
Yes, I agree, I agree. I'm not a member of K O J C but I support. Oh.
Also with my family is there.
Yes. Parang what I ano, uh, parang last nineteen katong martial law the time?
nineteen seventy-two.
nineteen seventy-two nung martial law. Grabe.
Nakikiusap po kami dito sa sasakyan na nasa kanan nito puti. Ay ito, ito yung
Ayaw na guys, talagang nagiging intense lalo ang sitwasyon kasi ang sabi ng mga pulis, ayan na, wala na.
Lihog, kuha, or pagtangtang anang sakyanan nga puti, diha sa silong sa ato ang bridge. Mamalihog mi sa ato ang driver na mao'y naghawid sa yawi aning sakyanan na kung mamahimo ipadaplin nato
Uh, lalong umiinit mga kababayan ang sitwasyon. Uh, ayan, ayan, ayan.
sa silong sa tulay.
Ayaw po, ayaw talaga.
Nakikiusap po kami sa inyo na kung maaari po, pakitanggal yung sasakyan puti, itong van na ito, diyan po sa ilalim ng ating tulay. Nakikiusap po kami sa inyo.
Ayan.
Nakikiusap po kami sa inyo na pakitanggal yung sasakyan puti diyan sa ilalim ng tulay.
Ayan, hindi pa rin. Uh.
Muhanyo mi sa inyong tanan ug sa driver aning sakyanan nga puti diri sa tuong ba bahin sa atong tulay, kung mamahimo ipadaplin nato na siya. Muhanyo mi sa driver kung mamahimo ipadaplin ang sakyanan
<laughs> Batig na wong.
dito kung asa nga di siya makababag sa atong daan.
Sila nakiusap. Dapat di pagbigyan. Gani. Gago yan.
Muhanyo mi ninyo, palihog lang.
Nakiusap ang P O U.
Malihog mi sa driver
Ngayon na naman nakikiusap ngayon.
na ipadaplin kanang puting sakyanan
Wala na ba yung P O U sa sulod? Wala na, wala na. Wala na tao sa sulod.
na naa sa tuong bahin, na naa sa ilalom sa tuwang tulay.
Gi-take over sa mga pulis.
Nakikiusap po kami sa inyo. Nakikiusap po kami na pakitanggal po yung puting sasakyan dyan po sa ilalim ng tulay. Yung puting sasakyan, nakikiusap po kami.
Grabe ka mga pulis, no? Traffic na eh. Kasi kapag mo, mo anime, traffic na kabilaan. Pasuko tayo mga tao. Suko na. Yung airport, di na makabiyahe ng maayos ang mga ano yan, lipad yan. Stranded yan. Oo, wala may daanan eh.
Mamalihog mi, mamalihog mi.
Oh, dina, dinagdag, ano ta? Nandiyan na, dinalabas na oh. Ayan na, nilabas na. Nilabas na. Yun.
Puti.
Ha?
Labas na yan lahat.
Okay. Ilabas niyo lahat. <laughs>
Wala kami ng stage dyan sa labas.
Oo, oh, ilabas niyo na.
Malihog mi.
Mayor, Mayor, yan. Uh, good, uh, good evening, Mayor. Good evening.
Power to na to, sir.
Oo. Ilabas! Ilabas!
Labas para maalis na yan mga tao na yan. Pagalos-los.
Kanang sakyanan,
Ha? Opan Bisaya, opan ni, ni, sa Kuya Jessica. Pambansang William. Ah, lalong lumiinit. Sige, labas! Grabe, parang, grabe pa. Ha? Kaya nga eh. Gubot ang Davao, no? Gubot ang Davao.
Marami tayong harap pero mga kababayan talaga.
Ilalabas na, oh.
Hinihimok na ni ng mga Duterte
Sinabi na, sinabi na. Goodbye. Ha? Ha? Kaya nga. Labas! <laughs> Ayan, ayan, nilalabas na mga kababayan, nilalabas na. Ayan, nilalabas na po. Ayan o. Ayan na yung mga ano, uh, bulldozer. Ah, iharang na po nila sa daan mga kababayan. Iharang na, iharang, iharang, iharang. Ayan na, ilalabas na po nila. Guys, ilalabas na nila. Ayun na, ayun na. May mga nilalabas na sa loob mga kababayan. Ayan po. Ano, kamusta kayo dito? Grabe yung pinagdaanan nyo, mga Kuya G C. Lupit. Kaya nga, dapat ilabas na yan. <laughs> Marami pa dyan. Yung mga taga Davao kasi yung hindi kinder, andun na rin. Ang dami na rin doon sa inaanan namin. Pupunta kami dito eh. Wala na, hindi na bro. Galit na masyado. Hindi na yan. Oh, nilabas na oh. Ayan, ayan. Nilalabas na, nilalabas mga kababayan. Ayan na, haharang na, iharang. Oo. Ilan, ilan, ilan. Harang lahat yan. <laughs> Ayan pa oh. Dami, ang dami. Ayan, ayan. Ha? Oh. Oh, oh, sa inyo apa na dire, Kuya G C ito. Kato nga malaking sakyan. Ito, kato. Ah, Daghang tao dito. Ayan, ayan, ayan. Ha? Ayan, usap? Unsa man, unsa, unsa, Tagalog na, dili mo masyado ano sa mahirap mo sa Duterte niya. Tapos anong ginagawa? Ah, gi ano, gi, gi ano, gi tabangan. Ah, okay. Yan mga kababayan, talagang galit na galit na yung mga taga K O J C, even yung mga taga Davao, kahit hindi member ng K O J C, nandito na din. Oo. Grabe dito mga kababayan. Tingnan nyo. Ayan oh. Dagan, ayan oh, dami na talaga oh. Dami ng tao oh. Ayaw na mag, ayaw na makinig talaga mga kababayan sa pulis, talagang lumalaban na po. Oo, galit na galit na.
Sa amin, Torre, aalis kami.
Ayaw naman kasi, ayan oh, dito.
Bakit? Pinakinggan mo ba ang mga pakiusap namin sa inyo?
Tama! Tama!
Hindi kami papayag.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ano yan, dami na oh. Ayan na, ayan na, ayan na, may ilalabas pa mga kababayan. Ayun na, harang na dito. Wala na mga kababayan. Gulo na doon banda, sa dulo. Ayan. Ah, uh, dito mga kababayan.
Mga P N P, bakit naman gano'n? Pinatulog na.